Kailangan mong marinig ito kung ikaw ay mahilig sa kasaysayan. Maraming nasasabi tungkol sa mga bayani ng ikalawang digmaang pandaigdig na kilala natin. Ngunit mayroon din yung mga hindi kilala ng publiko na ang ipinakitang katapangan at husay sa himpapawid ay nagbigay sa kanila ng karangalan bilang mga bayani at alamat kahit na wala sina Villamor at Basa sa karamihan ng ating mga aklat sa kasaysayan. Noong Disyembre ten, labing siyam na apatnapu't isa, sinalakay ng mga Hapones ang himpapawid ng Pilipinas. Gamit ang mga Mitsubishi A six M Zeros na mga eroplano de giyera, lumipad sila sa ibabaw ng Batangas na may utos na sakupin ang Luzon. Si Kapitan Jesus A. Villamor ang pinuno noon ng ika-anim na Pursuit Squadron ng Hukbong Himpapawid ng Pilipinas, na ngayon ay kilala bilang ika-anim na Tactical Fighter Squadron. Nang mabalitaan ang paparating na pag-atake, pinangunahan niya ang isang pangkat ng anim na tao na may mga P twenty-six na eroplano laban sa limampu't apat na Japanese Zero Warplanes. Ang Boeing P twenty-six P Shooters ay may dalawang machine gun, habang ang mga Zeros ay may mga machine gun at kanyon. Sa pinakamataas na bilis, ang mga Zeros ay nasa tatlong daan at tatlumpu't isang milya kada oras habang ang mga Pea-Shooters ay nasa dalawang daan at tatlumpu't apat na milya kada oras lamang. Alam ni Villamor na mas malakas ang kalaban, nakipaghabulan muna siya sa isang Zero bago gumamit ng dive-dying tactics para makatakas at kalaunan ay natamaan ang dalawang Zeros, na naging unang aerial combat at assault na nagpabagsak sa mga eroplanong Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon sa Military Times, isang online information source para sa mga militar, ang katapangan ni Villamor at ng kanyang mga tauhan ay nakatulong upang mabawasan ang pinsala sa Batangas Air Base. Ngunit hindi lamang siya ang nagpakita ng ganoong kagalingan at kabayanihan. Kasama sa koponan ni Villamor si Corp Lieutenant Cesar T. Basa, isang magiting na piloto na ipinanganak noong Hunyo twenty-first, nineteen fifteen. Tinagurian siya ng blog forum na Pinoy Badass bilang huwara ng lahat ng magagaling na wingmen. Tinulungan ni Basa si Villamor dalawang araw pagkatapos ng unang pagsalakay noong Disyembre at nakipag-dogfight pa sa mga Hapones. Gayunpaman, siya ay namatay at naging unang Pilipinong nasawi sa aerial dogfight sa kasaysayan ng militar ng Pilipinas. Ang kanyang kabayanihan ay nagbigay inspirasyon sa maraming Pilipino na pumasok sa serbisyo militar. Bilang pagpupugay kay Basa, pinalitan ang pangalan ng Floridablanca Airfield sa Pampanga at ginawang Basa Air Base noong Abril labing siyam, labing siyam na apatnapu't walo. Ang Basa Air Base ay patuloy na nagsisilbing paalala ng kanyang sakripisyo at dedikasyon sa bayan. Ang kanyang pangalan ay nananatiling buhay sa kasaysayan ng militar ng Pilipinas, isang simbolo ng tapang at kabayanihan.
Nagpatuloy si Villamor sa paglilingkod sa hukbo bilang isang intelligence officer. Nakapasok siya sa hukbong dagat ng Hapon noong Disyembre twenty-seven, labing siyam na apatnapu't dalawa, nagtatag ng direktang komunikasyon mula sa Pilipinas kay General Douglas MacArthur sa Australia, at pinag-ugnay ang mga aktibidad ng gerilya ng iba't ibang grupo sa Luzon, Mindanao, at Visayas. Ang Nichols Air Base sa Pasay ay pinalitan ng pangalan bilang Villamor Air Base bilang pagpupugay sa kanya. Hindi madali ang maging isang piloto, lalo na kung ikaw ay nasa militar. Kung hindi dahil sa matapang na diskarte at husay nina Villamor at Basa sa pagpapalipad ng eroplano, kailangan sanang baguhin ang kasaysayan ng Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pagiging piloto ay higit pa sa paglalakbay lamang. Ang propesyon ay nangangailangan ng malakas na pakiramdam ng responsibilidad, katapangan, at malikhaing pag-iisip. Mga katangian na nagpapatunay na ang bawat piloto ay isang bayani araw-araw. Mag-subscribe at ibahagi ang video na ito upang patuloy nating maipagdiwang ang mga bayani ng ating kasaysayan.